Halika, samahan niyo ako magdilig ng aking mga halaman. At pagkatapos ay magtutupi tayo niyan. Ayan o, yung tutupiin natin na mga nilabahan natin. Natuyo na, pero magdilig muna tayo ng mga halaman. Tanghali. Hali na nga ako nakadilig para kasi init na. Kaya ayan, nakasombrero ako kasi may umpisa na ng init dito. Kaya samahan niyo ako. Ayan ang tutupiin. Tutupiin isang ano, isang planggana, mga kaikyang. At yan. Ayan, mainit na dito. At ayun, didilig ako doon ng ano, isa doon ng mainit. Kung magdilig ng mga halaman. Ayan, naka ano na. At ayan, walang ganap ang aking munting tahanan, mga kaikyang, lalo na yung aking munting kusina. Tahimik, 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 no? O siya. Bye-bye. Ayan, mga kananayla, umpisa na natin magdilig ng ating munting halaman. Diyan lang naman yung mga tanim ko na konti lang naman yan. At kaya didiligan natin yan kasi ang sobrang init dito sa amin ngayon. Ayan, ayan, nakasombrero nga ako. <laughs> Oh, ayan, mga kananayla ko dyan, yung tanglad ko, tuyo na. Ayan, pero kahapon diniligan ko yan, ah. Basta kung di ako sa umaga magdilig, sa hapon, ayan. At ngayon, naisipan ko, ngayong umaga ako magdidilig. Kasi nga, habang naglilinis ako doon sa aming maliit na ref, ayan, magdidilig naman tayo. Samahan natin yan ng dilig, mga kananayla ko dyan, para mabuhay naman ang ating mga tanim, di ba? Kasi nga, parang tao din yan sila, may buhay. Pag hindi yan sila madiligan ng tubig, ayan, malalanta, kawawa, at sayang yung pagtatanim mo, di ba? Kaya, diligan natin at nang mabuhay at nang lumago ang mga dahon at mamumulaklak ang aking mga bulaklak. Ayan, mga kananayla. At yan ang ganap sa akin sa araw ng Lunes, mga kananayla. Ayan. At araw-araw naman yung ginagawa ko eh. Yung buhay nanay ba, yung ganyan. Magluto ng almusal, Habang nagluluto, naglilinis sa loob, nagwawalis sa munting bahay, at yan, dan sa labas na naman. At yung asawa ko naman dyan sa labas, naglilinis din siya. Kaya ako nagdidilig, nabulol na ako. Nagdidilig na lang ako ng mga halaman ko. At ano naman, tapos na ako maglaba. Nung Sabado, naglaba na ako. Magtutupi na lang, yun ang tutupiin ko mamaya. Ayan mga kananayla, ang buhay ng isang nanay. Kayo ba? Ganyan din ba kayo? At yan ang araw, ang umaga ng araw ng Lunes mga kananayla. At maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video. Uy, salamat sa mga nag-subscribe. At subscribe pa kayo yung hindi pa nakasubscribe, Nanayla at 14. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa manood ng aking mga video. Minsan boring. Pero hindi minsan, lagi. Boring talaga. <laughs> Pero hayaan nyo na, oy. Pagbigyan nyo na ang Nanayla at baguhan lang naman ako dito. Kaya samahan nyo na at suportahan nyo na din aking channel, ang Nanayla at 14. Ayan mga kananayla, ituloy ko lang ang aking pagdidilig. At yung namang mga tanim ng aking bunso na cactus, ayan.
At itong mga cactus ng bunso.
Sprayan lang natin yan. Hindi naman pwedeng basain talaga yan. Yung ano lang,
Ayan. Ano lang, spray-spray lang natin yan.
pitik-pitik lang ba ng tubig. O, ayan. At yan ang aking maibahagi sa araw ng Lunes.
Ayan siya, oh. Laki na.
At maraming salamat at mag-ingat ang lahat.
Ayan. Saka yan. Ayan.
Bye-bye!